Hi, good morning. Hi. Saan tayo pupunta, love?
Kakain, lunchtime.
Kasi,
Uy, babe, welcome to our vlog talaga.
welcome sila, babe! Welcome back!
<laughs> Welcome back to us.
And, dahil rest day namin pareho, maglalandian kami.
Nagde-date kami. Uy, date! <laughs>
Hindi naman. Um, doing errands, tapos at the same time, date date din, diba, love? So, samahan niyo kami, kain kami, grocery tayo, and ukay.
Ay, oo, okay. May mga gusto kong ano, mga sweatpants, ganyan.
Mm. Mm-mm.
Yeah.
Kasi dancers ka. And TikTokers ka.
Uy, TikTokerist na. <laughs> Pero half body, half body nga lang TikTok.
Ah, whole body na gusto nila, love.
Ah, oo naman.
<laughs>
<laughs>
Be, ano nga?
Ano?
Mahal mo pa ba ako?
Mahal na mahal po kita. Mahal na mahal.
Hmm, ano nga?
<laughs> Ano pa, ano pa dapat, paano ba sasagutin? Eh, sinasagot naman na kita. Mahal na mahal na mahal kita.
Puro lang kasi salita. Mahalin mo kasi ako.
A- anong ginagawa ko?
Naiinis ako.
Hindi pa ba sapat yung mga...
Ay, naku. Di.
Ha?
Di sapat.
Ay, hindi sapat.
Hindi sapat na pumapasok ka lang doon. Sapat, pumasok ka dito.
<laughs>
Paramdam mo.
Nakapasok. Hindi pa ako pasok sa nine years.
Lumabas ka, diba?
<laughs> Ano ba? Tama na. Kakain na tayo, mahal. Nag-park lang tayo. Bakit parang ang gulo na <laughs> naman? Parking lang usapan. Hindi kailangan magkaroon ng gulo. Hi, guys. So, ayan na. Kakain na kami. Meron akong in-order. Ano akin? Beef bulgogi. O, tama ako, love. Sabi sa'yo, bulgogi. Tapos sa kanya, ano to tawag?
Um, shrimp. Garlic shrimp. Fried garlic shrimp.
Garlic shrimp. Ayan. Tapos yan. Siyempre, hindi mawawala yung extra rice.
Extra rice.
<laughs> Transfer ko lang. Para,
Ayaw mo?
hindi nakain.
Kain kang gulay. Ano?
Hindi nakain. Uy, may tantay. Ang tigas na ito. Bakit yan kasali? Oo, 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 may, may beef. Mahal ang beef. Asan na yan? <laughs> Okay na. So, bago kami mag-grocery, kain muna kami kasi lunchtime na.
And syempre, as usual, lahat po ng gulay na transfer sa akin. And meat lang dapat ang matira sa kanya. Very good ka dyan, mahal ko.
Sarap.
Hoy! Extra rice pa more? Sarap. Grabe yan, di ba? Bawasan ba yung ulam? Parang puro kanin lang kinakain mo.
<laughs> Sarap nga eh.
Ha? <laughs> Bulgogi.
Busog na. Busog na. Linis ng mga bowl ko, babe.
Grabe ka kumain.
<laughs> Sa'yo, oh. Pero ang sarap din ng shrimp nila, love. Nabusog ka, babe? Sa libre ko?
So,
Eh, <laughs> libre niya po yan. <laughs> Hindi naman kasi lagi tayo nagbobonchon talaga. Ang logo kasi nila, chicken. Kaya dapat ang yung order ko, chicken. Eh, sabi ng babe ko, mag-try daw ako ng ibang food naman. Eh, yung bulgogi, hindi naman siya bago sa akin. Kasi kapag nung first na nakapag-samgyup ako, bulgogi talaga nauubos ko. Talagang, ano, yun pa yung sabi ko, paparefill ako ulit, isang plate ulit, ganyan. <laughs>
saan yun?
Ano?
Saan yun?
Yung nag-team lunch, eh, dapat team building siya, pero ang ending, team lunch. So, mag-grocery na kami. Magbibili lang kami ng mga stock sa bahay ng konti na lang. Kasi mahilig si Chelsea mag-ano, mag-snack-snack kapag rest day lalo, ganyan. Manonood siya ng Netflix, ganyan. Ay, ba naman bibili na rin lang? Snack lang naman.
Ay, yung, yung binibili kong ano, gusto gusto kong ano, hamon, yung piniprito ko.
Ayaw lang. Mag-stock ka na naman ng ano, tapos di naman naluluto.
Mas mura to.
Sexy naman ng aking asawa. Eh. Ah.
Mas mura to ng sampu.
Mas mura nang?
Sampu.
Ikaw nga, mahal ko eh. <laughs> Nagkahalak pa.
Wala kang inubo, hindi totoo.
<coughs> Love ko.
Yes po.
Ngayon na ulit nakapag-vlog, natutuwa ako. Mamaya ulit, meron kaming plan. Dinner date.
Lunch date, no? Dinner date.
Parang grabe yung date. Kasi same off tayo eh.
Kasi ang daming nawalang oras sa atin.
Ba't nawala?
Napunta sa iba.
Hala, <laughs> grabe ka. Mm. Babe, why so sexy talaga, mahal?
Kahit busog na busog.
<laughs> Ayaw? Um, eto?
Gusto mo yan?
Joke. Ayoko. Eto. Yan ang gusto ko. Ayan. <laughs> Bibili kami ng... Eh, Mountain Dew pala, love.
Uh.
Babe. Siyempre, mas malakas yung vape ko. Ang bigat! Ang bigat!
Mas malakas yung vape ko.
Ang bigat! Sobra naman. <laughs> Powerful ako. <laughs> Love, nung high school ako, ito yung pabango ko.
Hmm?
Juicy. <laughs> alam, alam mo rin yung juicy juicy dati. Grabe no, amoy high school yan eh.
Love you. Mahal, parang masarap yung cream O. Ayun o, yung cream O premium.
Ay, hindi ko gusto yan.
Ay, hindi mo gusto yan.
Sobrang coated ng chocolate.
Ay, gusto na asawa ko.
Ikaw.
Totoo ba yan?
Totoo yan. Maniwala ka sa puso ko.
Hindi na ako naniniwala. I don't trust your heart anymore.
Hindi ka magaganyan, love. Ang puso. Totoo ang sinasabi niyan. Laman yan. <gasps> Chelsea, Chelsea, Chelsea. Yan yung tunog ng tibok ng puso ko. Chelsea, Chelsea, Chelsea. Chelsea, Chelsea.
Ala, kinamot yung utong.
Ay! <laughs>
<laughs> Okay po. May sagana sa free taste. <laughs> Nag-extra rice na nag-free taste pa. Nag-extra free taste pa. Ba't dalawa, miss, yung hawak mo? <laughs> Miss.
Eh, Mal, pagod ka? Meron pa tayong pupuntahan. May pupuntahan pa tayo.
Saan?
Okay. <laughs> Go.
Go. Ang big ng nakaibabaw na.
<laughs> Nakalabas yung skirt.
Oh,
<laughs>
oh.
Tingin mo, maganda.
Maganda.
Maganda yung fitting sa'yo, sa pakiramdam mo.
Ang ganda. Nakakapapayat.
Diba? Parang magugustuhan din yan ni Dane pag nakita niya yan sa akin.